Welcome back, Media Crafters! Today, pag-uusapan natin ang basic tools ng Photoshop, kung paano ito gamitin sa pinaka-basic na paraan. Para lang to sa mga baguhan or sa gusto matuto ng Photoshop. Tara, sabay-sabay tayong matuto, no? So, ito yung toolbar natin. Ngayon, pag-uusapan natin yung mga tools na nandito at paano sila gamitin. Ito palang ginamit ko is Photoshop CS6. Ayan. Pero kahit anong version, okay lang yan kasi yung ituturo lang naman natin is basic, no? Applicable ito sa lahat ng version. Ngayon, sisimulan na natin kung paano natin gamitin yung mga toolbar. Ito yung toolbar natin. So, ito naman yung menu bar. Ito bar chart. Ito panel bar. Okay? So, start muna tayo ng file kasi mag-open muna tayo ng document. Siyempre, paano tayo mag-start kung wala tayong artboard? Ito yung workspace natin kung saan tayo magtatrabaho, magli-layout, magde-design. So, punta muna tayo sa file, then open. Enter na agad natin yan. Wala nang ano, para lang ano. I-discuss natin sa mga susunod na video natin. Okay, ito si Move Tool. Magsimula tayo sa first. Ito si Move Tool. Paano ito gamitin si Move Tool? Siyempre, wala tayong i-move. Mag-move to ng object, ng image, or kung ano-ano man dito sa ating workspace. Eh, wala pa tayong nilagay. So, maglagay muna tayo. File, space, I mean place. And then, kuha tayo ng kahit ano. Punta muna tayo sa desktop. Dito tayo sa vlog. Mas gusto ko kasi ito yung emoji. Yung gamitin natin. Alin kayo maganda dito? Charot. Yung nakaka-inspire mag-design. Ito na lang siguro. Place lang. Yan. Ito na yung pinakamadaling paraan. Ito yung pinakamadaling paraan para maglagay ng image dito sa ating workspace. Di kasi gumagana yung drag-drag sa akin eh. Ewan ko bakit. Sabagay, baguhan pa lang din ako dito sa Photoshop kaya don't expect too much. <laughs> Charot. Kaya nga sabay-sabay tayo matuto, no? Maganda naman kasi talaga matuto sa ano, mga hindi pa din masyadong pro, no? Kasi talagang walang shortcut yan eh. Kasi hindi pa namin alam yung mga shortcut natin. Eh, pag pro ka, mas maraming shortcut, di mo na magigets pag basic or newbie ka pala. Okay, so ito na yung ano natin. So, nakaselect natin si Move Tool. Ito yung gamit niya, mag-move. Ayan, minumove niya yung image. Lang, ganun lang simple lang si Move Tool. Ngayon, punta na tayo sa Rectangular Marquee Tool, Elliptical Marquee Tool. Control M lang to. Ayan yung shortcut niya. Ito si Rectangular Marquee Tool. Ginagamit ko din siya pang gawa ng shape. For example, gawa ko ng rectangular. Kulayan ko. Yan, ganyan lang. Kulayan ko ganyan. Or ginagamit ko siya pang crop ng image. Halimbawa ito, kakrop ko siya ng pa-square. O, ganyan, o. Tapos, syempre, gagawa natin siya ng panibagong layer. Ito yung picture natin, no. Tapos, ayan yung kinakrop ko. Ayan. Pwede siya pang crop ng object kung meron kayo specific na object na ihiwalay from the image. Ganyan. And then, pwede rin siyang pang-erase. Ginagamit ko din siya sa pang-erase. Halimbawa ito, pang-erase tayo na si eraser tool. I-erase natin dito. Ganyan. No, hindi pantay. Kaya para maging pantay yan, ando lang natin. Para maging pantay yan, ginagamitan ko siya ng ganito. Ayan. Tapos pwede na ako mag-erase dito sa loob mismo. Ang hindi na sasali yung sa baba kung hanggang saan ko gustong i-erase. And ayan po yung outcome niya. So, meron siyang straight. Ganun. Ganun din si ano, elliptical marquee tool. Pero pabilog naman siya and elliptical. For example, mag-crop tayo dito ng elliptical. O, ganyan, elliptical. Ayan na siya, na-crop na siya ng elliptical. O kung pabilog naman, isi-shift mo lang. Hold yung shift sa keyboard, i-drag kung saan mo gusto. Ayan na siya. Ayan pang crop-crop, ganun, no? Ayan yung gamit nila. Ito namang single. O single lang talaga, parang isang pixel lang yung kukunin niya. Parang ika-crop or something, or masiselect niya. Ayan. Single na pa-horizontal and vertical. Itong single row marquee tool, tsaka itong ano, hindi ko siya ginagamit talaga. Punta na tayo kay lasso tool. Parang pang crop-crop lang dito. I-click mo lang sa area kung saan mo gusto i-crop. Tapos hold mo lang yung mouse hanggang makarating ka dun sa dulo. Dapat walang butas, no? Dapat mag-meet silang. And then Try natin, lagay natin sa isang layer. Ganun. Parang freehand cropping lang din to si lasso tool. Ang trace din. Tapos, ganun din si polygon. Polygonal lasso tool. Yan, ganyan. Tracing din to. Pero meron siyang mga points or mga anchor points. Click-click lang. Ganyan lang siya. May mga anchor points siya. Yan, pang trace din to. Yan. Dapat talaga mag-meet sila para mag-highlight. Yan, ganyan. Tapos, new layer lang natin. Para makita natin yung result. Ayan, ganun lang. Parang pang tracing lang din tong si polygonal marquee tool. Ito naman si magnetic lasso tool. Ganun din, tracing. Pero maganda siya. For me lang, mas maganda siya kumpara dito sa polygonal. Kasi from the word magnetic, talagang nagmamagnet din siya sa mga edges. Ba, ganyan. Talagang sinusundan niya yung mga edges ng bicolor. And nagmamagnet siya sa mga curve ng image. So, mas madali, mas manageable. Tapos, in new layer. Pag nag-new layer pala is Ctrl J lang. Ayan na siya. Mas maganda tong mga to, like itong magnetic pag yung solid lang yung mga colors para hindi magkaroon ng mga ganyan. Kasi talagang minamagnet niya, no? Next is quick selection tool. Yan, selection. Magse-select pa rin siya. Dapat mga solid colors lang. Masaselect, for example, para mas makita, zoom in natin. Usually, solid color lang yung masaselect niya and isang color lang. Like, for example, ise-select natin itong mga stars. So, itapat lang natin siya doon kung ano yung ise-select natin and then click. Yan, automatic na select po niya. Ay, may mga stars pa dito. Pwede po natin yung i-add. Pwedeng shift, tapos i-click lang natin to. Ganyan. Ayan, na-select na pa siya lahat. Hold lang yung shift sa keyboard, then i-click natin yung iba. Ganun lang siya. Or pwede naman dito sa taas. Kunwari yan, minus, ima-minus natin. Ito, minus natin to. Dito sa taas, ito yung, yan, ganyan, minus natin. Option panel. Bawat tool na i-click natin is may lalabas dito mga option na pwede natin i-modify. Yan yung quick selection tool. Punta naman tayo sa Magic Wand tool. Ito naman si Magic Wand tool. Selection tool pa rin siya. Ito isang color lang din yung masiselect niya. For example, itong black. Ayan, sinelect po natin yung black. And then, gamit natin si Move tool. Pwede na natin i-move yan. Undo. Control D. And punta naman tayo dito sa crop tool. Automatic is ika-crop natin yung image. So, example, click natin si crop tool. I-ganyan natin. I-resize. And then, i-move natin yung image para ma-center. Halimbawa, yan. And then, enter lang. So, ito na yung bago nating image. Next is perspective crop tool. Maganda din to. Gusto mo yung mga perspective na view. Paano siya gamitin? Itatapat lang natin siya kung saan mo gusto i-crop yung image, tapos ipa-perspective, tapos i-drag lang natin. Click doon. Tapos i-drag nyo kung hanggang saan nyo gusto ma-crop yung image. Halimbawa ito. Tapos ayan, meron na siyang parang grid lines. Pwede natin i-modify ito. Halimbawa itong gilid na to, i-ganyan. Perspective view. Ganyan yun. No? Ayan, pwede natin i-adjust yan para maging perspective yung crafting. Undo lang natin. And then next is si eyedropper tool. Ito ginagamit ko to sa pagpipick ng color. For example, itong color na to is gusto ko siyang makuha yung value nitong color na to. Ganyan. Itatapat lang natin siya doon, then click. So, yung color na yun is napupunta dito sa color palette natin or set ground color. Diba itong orange is i-click natin. Ito po yung value niya. Next is si 3D material eyedropper tool. Hindi na natin to ano yun kasi hindi naman tayo nagti 3D.
And besides, di ko rin ito ginagamit. Si color sampler naman, parang same lang din siya. Ganyan, i-click mo lang, tapos lalabas na yung mga value niya. Click natin dito. Yan, nagbabago pa yung mga value, no? Ganun. Si ruler tool naman is kung gusto mong makuha yung sukat ng image, ano ba dito? Yan, ganyan. Makikita mo dito sa ating option panel, nakikita mo si X and Y value, height and length. Ayan, ayan po yung mga sukat niya. Ayan, ganun lang yung gamit ni ruler tool. Next is si note tool and count tool. Itong tools na to, hindi ko pa to siya nagamit. Tsaka bihirang-bihira lang to ginagamit. So, sa future siguro magagamit natin itong mga to. So, skip muna natin yan. Punta tayo kay Spot Healing Brush Tool. Ito naman si Spot Healing Brush Tool. Ginagamit ko siya pang patanggal ng mga insecurities sa mukha. For example, may nunal ka, tapos gusto mong tanggalin. For example, itong color na to, itong color white dito is tatanggalin natin. Ganyan. I-click lang natin to si Spot Healing Brush. And then, i-click lang natin siya dun sa mga gusto nating tanggalin. Ganun lang. Yan. Ay. So, ingat-ingat din dito. Ganyan, ganyan. Ganyan lang siya. Ito naman si Healing Brush Tool. Almost same lang din naman siya ng function dito ni Spot Healing Tool. Kaso meron lang siyang reference na color. For example, this one. For example, itong color black is kukunin natin siya as a base color. Click lang yung Alt, then click yung color na yan. Ilagay natin siya dito. Or meron kang gustong takpan na or gusto mong burahin na dapat mag-color black. Click lang natin dito, ganyan. Ganyan lang si Healing Brush Tool. Ito si Patch Tool, Content Aware, Move Tool, Red Eye Tool. Di ko rin ito masyado na ginagamit kaya skip na natin yan. And then ito namang si Brush Tool. Brush lang. Kung anong kulay ba. Yan. Next is Pencil. Ganyan. Free form ng pagguguhit. Next is si ito, mga brush-brush lang din to and di ko din sila masyadong ginagamit din. Siguro in time is pag-aralan natin sila. Clone stamp. From salitang clone is kinokopya na kinokopy yung isang pattern. Click natin si clone stamp. And kukopyahin natin tong image. Hold lang din si Alt din. I-click natin kung saan yung gusto natin kopyahin. Ganyan. And then dito ako mag-start. Mag-kopya. Ayan. Kung ano yung nadadaanan niya. Oh. Ganun. So, nadaanan niya yung ano yan. Kokopyahin. Ganun si clone stamp. Next is history brush tool and art history brush tool. Hindi ko din to siya ginagamit, pero maganda rin to pang restore nung action na ginawa mo. History. Kasi dito sa Photoshop may limited lang din yung pag-undo natin. Next time ituturo ko kung paano din mag-adjust ng undo. Na-adjust din naman yun kung ilang beses ka mag-undo ng may limit. Ako usually nilalagay ko siya sa 80. Hanggang 80 yung pag-undo ko. Kung sasobra ka na doon, ganyan. Kasi parang minimum lang dito sa Photoshop is 20 undo. Tapos hindi mo na ma-undo yung mga moves mo. Kaya may history brush tool. And then punta ka lang dito sa window, hanapin si history para makita yung history ng mga moves mo or galaw. Ayan, ay sorry. Ayan po siya, yung mga history. Ay, mga clone stamp, ayan, oh, healing brush. Ganyan lang yan si history and si history art. Okay, so punta tayo dito sa kay eraser tool. From the word eraser, sa pambura lang talaga siya. Ganyan. Undo. Next is background eraser tool. Ito si background eraser tool is ang tanggal ng background. Ayan. No, ito gusto ko tatanggalin background ng image.
Ganun. Pangtanggal ng background. Okay. Next is Magic Eraser Tool. Ito si Magic Eraser Tool, maganda din to siya pang erase, lalo na pag solid yung color. Pag gradients, medyo mahirap. Pag gradient color. No? So, perfect to sa mga solid color. For example, ito si black. Ayan, tanggal. Tanggal agad. Okay, punta tayo dito sa gradient color. Si gradient color naman, pag gusto mo yung dalawang color yung background mo, yan, gamit ka ng gradient color. Or tatlo or ilan, basta more than one color. Ito, ganun si gradient. For example, click mo lang dito and drag mo dito sa baba. Ayan, may gradient color ka na. Next is paint bucket tool. Ito pang ginagamit to pang lagay ng background color. Solid color na background. Ayan, ganyan. So, click mo lang siya and then, ganyan. Then, click mo lang dito sa background. Kakaroon na tayo ng background color. Okay. Next is 3D drop tool. Okay, wala tayong 3D, so skip na natin yan. Then, next is a blur tool, sharpen tool, and smudge tool. Sa blur, pag meron kang gustong i-blur dito sa ating object, halimbawa itong mata i-blur ko. Ayan, blur na siya. Pwede rin taasan, hardness, oh. Then, yung size, pwede, gusto mo yung parang hindi solid yung pagkaka-blur or solid. Sharpen tool. Ganun, from the word sharpen, gusto mong isa-sharp. Ito naman si dodge tool and burn tool and punch tool. Usually, itong mga to parang more on filters na to eh. Halimbawa, ito si dodge tool, parang kung gusto mong makintab yung color, sa black na to, gusto ko mas kumintab. Ayan, ganyan. Mas kumikintab pa yung pagiging black. Ayan si dodge tool. Maganda rin yan papakintab ng ano. Pen tool, free form pen tool. Ito, yung pag may plus sign is mag-add ka ng anchor point dun sa object mo and ito naman is magdi-delete ka ng anchor point. So si pen tool naman is pang tracing din to siya, no manual. Maganda din to siya, manual tracing si pen tool. Kasi talagang sharp yung outcome niya. Unlike dun sa mga selection tool natin like Magic Wand, quick selection tool, medyo hindi ganun kapulido yung mga edges. Unlike dito, talagang maganda yung mga edges niya. Halimbawa, ito is madali lang din naman to si pen tool. Yun nga lang, pag hindi ka sanay gumamit ito, medyo mabagal yung trabaho natin. Halimbawa, ito, i-click mo lang siya dyan sa gusto mong i-trace. Click, click, click lang. Bilisan lang natin ng konti. Hindi ko na siya pupuliduin talaga. Pero maganda talaga edges nito is maganda yung malinis. Halimbawa lang yan, dapat mag-meet din sila. Ayan, okay na, no? Tapos i-right click lang natin sa mouse and then make selection. Pwede mo siyang gawa ng feather radius. So usually sa akin, 0 lang yan. And then, ayan na. And then, Ctrl J para sa new layer. Ito na yung nakuha natin. Ito is text. Common. Magsulat lang tayo. Click lang natin kung gusto natin magsulat ng horizontal and then vertical. Halimbawa, ayan, click natin. Then, click lang din natin kung saan natin gusto ilagay yung text. Ayan dyan. Alright.
Control A para ma-highlight. Palitan natin ng color yung text. Ating red. Tapos dito sa option, dito ka pwede mag-modify ng text natin. Sa home, kung anong gusto mong font style. Diba? Ayan. And then, yung sizes naman dito. Gawin natin 48. Ay, masyado maliit. 72. And then, center. Ayan, ganyan yung mga arrangement dito. Basta dito lang yun. Eh, yung topic natin yun is yung mga tools lang. Tsaka na natin to i-discuss yung mga option-option dito. Matutunan din na natin yan along the way. Kasi gagawa tayo ng mga designs. Basta stay tuned lang tayo dito sa channel natin. Path selection tool and direct selection tool. Tapos, pagkagamit mo ng isa, tapos pag ginalaw mo yung mga anchor points na yun, automatic nagda-direct selection po siya. Gawa po tayo ng shape, mga anchor points. Example, itong ellipse natin. And then, punta tayo dito kay path selection. I-click lang natin yung image. Tignan mo, nagkaroon siya ng mga anchor points dito sa gilid. Ayan. Ngayon, pag babaguhin natin yan, control lang, ayan. Diba nabago natin yung anchor points? Since nabago na natin, ayan, ganun lang mag-adjust. Click-click mo lang yung itong mga dulo-dulo ng parang straight line, mga anchor points. Ang shaping to eh. Maganda din to pang shaping. Halimbawa, gumagawa ka ng artwork na kunwari. Ayan, painting. Nung in-adjust natin yung mga anchor points, nag-automatic, nagde-direct selection siya. Ito si path selection. Una natin ginawa, then nagda-direct selection siya. Next is shape. Ito yung mga shape natin. Rectangle, round. I-click mo lang. Then, mag-firm ka na in ba, rectangle. Ayan, ganyan. Ay, ellipse pala to. And kung gusto mo ng mga marami pang shape, dito lang, i-click mo na itong custom shape tool or Control U. Tapos, nandito na siya dito sa option menu. Click mo lang yung arrow down. Charang, ito yung mga iba't ibang shape. Click mo itong parang maliit na settings icon dito. Ito yung iba-iba. Usually, ang ginagawa ko dito is all na lang para makita ko na lahat. Ganyan. Ayan, dami ng mga icons dito. Dito palitan ng color din. Halimbawa, heart. Heart. So, heart ako dito. Ayan. Tapos palitan ko siya ng color dito sa taas. Pwede din sa baba. So, sa taas na lang ako. Gagamit red. Ayan, automatic ko. Kung ano yung color. So, red na lang. Yan, heart. Panning kung gusto mo ganyan, i-move, move. Yan. Ito, rotate view tool. Ito naman is zoom. Yan. Yan. Click, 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 add, add. Pwede rin plus minus sa keyboard. Control plus minus sa keyboard. Plus pag mag-zoom and minus naman pag zoom out. Ayan, ayun lang po yung mga basic tools dito sa Photoshop na kailangan nating matutunan kung gusto nating makapagsimula dito sa Photoshop, sa pagde-design. I hope may natutunan kayo kahit papaano. Yan lang muna sa ngayon.
Sa ating lesson for today.
Subscribe mo ako kung nagustuhan mo tong video na to. And stay tuned always sa channel ko kasi sa mga susunod na araw is gagawa na tayo ng mga designs at bubuo tayo ng simple portfolio natin. Exciting, right? <laughs> Ayan, gawa tayo ng logo, tapos kunwari magtatayo tayo ng business. Gagawa tayo ng logo, then gagawa tayo ng business name, mga menu, kunwari ganyan. Packaging, kung halimbawa, mga products, yung business natin, hindi services. Mga mock-ups, yan yung gagawin natin, no? Portfolio series natin yan. Easy series natin yan.
Sana magawa, charot. Tapos, kung meron kayong gustong ipagawa sa akin na tutorial, mga designs, sabihan nyo lang ako, comment it down below para makita ko. And para magawa natin siya ng video. Yung mga madadali lang, oh, charot. <laughs> Oo, kasi di pa tayo pro. So, yun lang. Muna sa ngayon, maraming salamat. Bye!